Tag abri itong karburador mga kabotbot, basig kabalo ta mga kabotbot. Sige magpurot-purot mga kabotbot, so atong sulayan mga kabotbot. Hmm. Sig mao ni iyang daot mga kabotbot. So puno mga kabotbot. Mm. Puno yang kuan mga kabotbot. Hmm, kipadulto nila mga kabotbot. So mao ni siyang gapurot-purot mga kabotbot kay oh, tara puno kay mga kabotbot oh. Malumos iyang kuan pagkumot nimo si litor mga kabotbot. Malumos mga kabotbot, mm, maong magputol-putol, magpurot-purot mga kabotbot kay tungod ana mga kabotbot oh, puno mga kabotbot oh. Mm. So i-testing ra nato ni mga kabotbot oh, mao na mga kabotbot oh. So i-testing nato mga kabotbot ha. Testing nato kay human naman tong tao dring karburador mga kabotbot.
Pindol.
Kari ra itong gibaklas ani mga kabotbot kini oh. Kay napuno na ni siya kuan mga kabotbot. Gasolina o gasagol na iyang hugaw diha.
Yung pagiguma.
Nang botbot ato nang gilantaw ring spark plug mga kabotbot, pero wala jud siya diferensya diha mga botbot, kusog na kay kuryente. So
Ana ka kabutbot ari ko ari.
nataod naman kabotbot, atong i-on ang yabi mga kabotbot.
Ari ko ari kabutbot.
So ato sang i-on ang yabi mga kabotbot. Mm. Oh. Gain na mga kabotbot. So start na to mga kabotbot ha. Oh. Start na to. So yun, one click ra mga kabotbot. Mm. So atong i-revolution mga kabotbot kung putol-putol pa ba mga kabotbot.
Binuangan ka.
So atong i-revolution mga kabotbot. So okay na mga kabotbot.
Tuyok kan ligid.
So more to mga kabotbot ha.
Asa kabutbot?
So testing mga kabotbot. Oh. Oh, so okay na mga kabotbot.